Ay mga katropa! Magandang umaga, yan si Bibi Jana. Yan, maaga kaming gumising mga katropa. Nag, ano kami ng tubig. Yan, nagbanlaw din kami doon sa ano, sa balon. Yan, yan si Bibi Jana. Patulog na, matulog na to. Tapos nag, ano din kami ng kahoy, panggatong. Yan. May blessings pala na dumating kahapon si Jhoan mga katropa. Galing po sa Anonymous, pang birthday niya. Para bukas. Kahapon yun dumating pala. Ay. Yan, punta kami bayan maya. Kunin yung blessing. Yun yung kahoy na ano namin. Oh. Panggatong. Kuha kami doon. Sampay muna si Jhoan. Mga katropa, pirito muna tayo ng agahan mga katropa. Budloy. At saka itong sapsap. Itong budloy eh nakarang araw to. Binili ko din nila naubos. Ito. Sapsap kahapon. Punta kami sama sila Jhoan sa akin maya sa bayan, kuha ng blessing para sa birthday gift niya. Uh, para sa birthday niya.
A few moments later.
Mga katropa, may sunog dito sa bayan. Yan o. Doon, laking yung building. Hindi pa daanan doon sa kabila, yan o. Wala daw tao. Saan kami ka dadaan nito? Ah! Yan. Yung pulis. Yung mga pulis doon. Yung mga pulis oh. Sunog eh. Yan o.
Uli ko na sa
Bago na bang building, Jo? O bagong building tapad? Na, kanang bagong trabaho. Asa kami agi ani? Kami dumaan sa baba mga katropa kasi yung bilihanan namin ng mga ano, mga gamit sa seven S, nasunog, nasunog pala yung seven S. Yung palagi kong binibilhan doon. Inday, nausukan ka doon, Inday. Oy. Init ng panahon, kurente siguro yan.
Dapat three thousand pesos?
Ano kailan? Ha? Inday, kailan kaya tayo makadadaan nito, Inday? Traffic, Inday, oh. Traffic, Inday.
May parang ng lakto para tadi sa ano.
Mau lagi. Yan, yung tricycle namin doon sa ano, tindahan ng mama. Yan. Ah, manok sa kalsada. Maliit.
Yan, bili muna kami ng ano ng uh, pang birthday ni Jhoan bukas. Yan yung anong anong bibilhin niya. Tapos bilhin daw kami ng ano ni Inday, yung tsinilas para sa makaapak na siya sa ano, sa, sa walker niya. <laughs> Eh ano, hindi na ako ng ano padlock sa ano sa labas kasi yung doorknob namin parang hindi na ano, mabubukas siya sa labas kahit ilak. Hindi na. Doon sana kami sa sabihin yung bumbero.
Tingali pa ito, ganing kusog mag ilang kuan.
Welding ra mo kuno nakaangin day oy, nataga ka nagplastic. Sunog. Asa ba dapat sinilas ni Inday?
Lagi mo
Ato na tas Didils.
Na. Di pa dito.
Pa, isod sa pa.
Iya sa kakasaka.
Palihog sa dako.
Iya mayable lang kuan do.
Ha? Ila John? Katong salob-salob ra kay Inday oy.
Sa loob sa loob.
Murang di matangtang niya ba? Sinilas. Inday na. Yan, di sumama si John Lloyd, andun lang siya sa tapon. Eh, o ano ta Didils?
Pero sa agis dili. Iya.
Kasi yung mga ba, yung mga kaklase niya, may ano daw, may laro daw sila sa ano, liga sa tapon. Eh, nag-usap sila doon sa tapon. May nagpaiwan siya. Inday. Hmm, diyan na. Yung ubo niya. Niligo namin kanina ng dagat. Yung dala ko kahapon.
Kapitan ka kay gihantang mga mga
Ato ya.
No, ada patag karton ay kay hapin sila matong iglanan na to eh. Day no, makaubot to day. Nandito kami papasok. Ato sod, tasod.
Dire?
Oh, nakita na. Mga tsinelas pang bata dami dito. Diyan na sana may kasya niya. Maliit, maliit yung pa eh. Maliit na babae ito.
Ti ti timo timo amo bata kuno ti.
Asa? Asa mo ni kini?
Hmm. Oh, eight, eighteen, eighteen lagi.
Eight.
Na to po eighteen dagko-dagko man.
Ah.
nineteen na po, uh, nineteen. Kaya kay, kay kung Inday ato sukod. Kaya pwede sukod sa niya day.
Ah.
<coughs>
Manggila ka.
Pansit lang yung inano ni Jhoan sa birthday niya. Siniguro niya yung mga ano sa mga anak niya. Sinilas, damit sa ano, mga brief. Underwear sa mga bata. Kanginday.
Oh, lagi ayun na lang pansit ako ra puro.
Ah, yun yung pansit, pansitin bukas sa birthday niya.
A few moments later.
Mga katropa, nakarating na kami mga katropa. Diyan, bumili si Jhoan dyan ng ano, ng ah, dyan sa tindahan. Imura lang yung manok dyan eh. Yun yung iano sa pansit niya. Pansit lang daw yung iano niya sa birthday niya bukas. Siguro yung mga bata na binila ng mga ano, sinilas yung dalawa. Tapos yung ano ni Danlo eh, at saka ni, ah, ni Jana, sa ano rin sandal, saan ba yan? Yan, pan, pansit, pan, pansit bukas. Yung ulam, isda, saka bango, maliit na bangos. Saan ba yung iba? Yung underwear sa mga bata. <coughs> Pansit lang daw yung ihanda niya bukas. Binili niya ng ano sa mga bata. Yung tsinelas sa bago, bagong mm, underwear. Yung iba ba? Hmm, sangkap. Bumili pa siya ng manok.